Alright. Nood na naman po tayo ng balita. Update po tayo. Galing ito sa Balitang Pinoy TV. Hala, matindi ito. Shocking. Grabe, kakapasok lang. Breaking news nako. Sotto na corner. Bigla ang all? Ano to? Sige, pakinggan ho natin ang balita na ito. Mag-update po tayo patungkol po sa nangyayari. May kinalaman ba ito sa flood control na magpasa hanggang ngayon eh wala pa rin nakukulong? Update, update kailangan eh. Diba? Para sigurado tayo. Kung ready na kayo mga kaibigan, simulan na natin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, i-play na po natin ito.
Kinakat na eh, di ba? Eh, itong mga to, hindi ko talaga... Pero antayin natin. Meron daw di umanong magaganap. Ha? So, relax din. Kasi, balita ko marami na rin nagagalit. Hindi na lang sila, siyempre, gigipitin eh. Di ba? Anyway, baka ano pa masabi ko. Kalma lang, meron na tayong nadidinig. Meron na tayong nadidinig na galawan.
Anong klaseng galawan yan? Makabubuti ba yan para sa Pilipinas? Sir Kuya Coach Oli. Ha? Alright.
Narito ang Balitang Pinoy TV.
Pindot na ng like mga kapatid. Balitang Pinoy TV nasa description niya.
Pero bago po tayo magsimula, ipapaalala ko lang po, huwag pong kalimutan i-like tong video na ito ha. Pagkakita nyo pa lang, like-like nyo po agad ang video na ito, itong vlog na ito. And sana po doon sa mga hindi ko pa po subscriber, yan, subscribe naman po kayo dito. Konting lambing dito sa channel ni Coach Oli News PH. Tayo po ay magbabalik muli. Okay, ito gusto kong obserbahan ninyo yung sagot ni Tutasen ha. Oh, obserbahan nyo kasi tinatanong siya patungkol doon kay Tambi. Importante bang mapaharap si Tambi sa Senado, sa Blue Ribbon? O, obserbahan nyo kung paano sumagot to si Tuta.
Former Speaker Martin Romualdez to actually show up at the Senate Blue Ribbon Committee hearings?
He's only been mentioned once.
Once lang daw na
He's only mentioned once. Ibig sabihin isang beses lang daw siya na-mention. Si
mention si Tambi.
Tambi?
Hindi. Yung pinalitan mo nga eh. Nag-play pa eh. Si Chiz Escudero, di ba? Pinalitan mo as Senate President. Sinabi niya rin eh.
Meron pa si ano pa, yung isang senador, nakalimutan ko na pangalan nun. Villanueva, ilang beses din yun. Ay, oo, tama ba? Hindi, si Koko atang target niya eh. Pero alam ko parang Romualdez din eh. Marami eh, hindi lang once. Kayo naman oh, para naman tayong ano niyan eh. Para naman tayong itik-itik sa Manila Zoo. Wow ah.
Ng mastermind, ito, si Tambi. The name that cannot be mentioned. Anong once lang? Sinungaling ka talagang kabi. Ay, kabi. Sinungaling ka talagang ano,
<laughs>
Kabisote. Kabisote ba yung tawag sa kanila nun?
Hindi. Enteng Kabisote, si ano yon, si Sir Vic yon, si ating idol.
Kabituloy. Di ba?
Si Bossing yon.
May tawag sila doon sa kanilang ano eh. Oh.
Ano? And so I don't know, I will not have a fairly good judgment of how important that would be.
Orly Guteza. Would that be correct, sir?
Yeah, oh, the Guteza affidavit that is being <laughs> questioned. Oo.
Affidavit daw, eh, big question. Talaga to si Sir, oh. Si Idol School Bukol, oh. Grabe naman yan, sir. Questionable, eh. Pwede naman palang itanggi sa affidavit din, eh. Ay, kayo naman. Putya, ginagawa niya naman tanga-tanga mga kapilipino natin.
Kita mo, natatawa siya. Oh. So hindi niya makita ang importance na paitawag si Tambi kasi isang beses lang daw nasabi ni Guteza
Ha? Kailangan ba talaga mga 1 milyong ulit bago ay? Ala, ito itong mga to, tumatanda itong mga matatalino, ano?
at may problema pa yung notaryo. Yung affidavit, tapos tabi-tawa. Kikita mo?
<laughs> Anak ng tete, sabi na nga yung notaryo na yan eh.
Kita
Marami na rin nagsabi ng mga attorney, puro attorney at siya hindi attorney. Bali wala nga yung ano na yon, yung affidavit na yon, kahit i-deny pa nung pumirma kung nag-oath naman siya doon po sa Senado. Ano ba yung pinaglalaban niyan? Bakit ganun? Talagang pinoprotektahan niya ba si Tambi? Sir naman, tumatanda tayong palpak ah.
niyo yung istorya?
Wow!
Eh,
<clears throat>
di ba? Abogadong abogado dating kay Tambi. Ba't hindi mo patawag as a resource person?
Kaya nga eh.
Kung wala siyang kasalanan, di wala.
Yes. Yes.
Pero hindi, doon pa lang. Kinakat na eh, di ba? Eh, itong mga to, hindi ko talaga...
Grabe.
Pero antayin natin. Meron daw di umanong magaganap. Ha? So,
Grabe. Ako sir ha, nandidiri ho ako. Ngayon, kung wala palang kasalanan ito, pwede naman resource person o patawag mo pa rin. Hindi naman siya agad ikukulong. Papatawag lang, sir, may kinalaman ka ba? Sige, tara. Eh wala eh, parang pinoprotektahan nyo ng todo-todo eh. Ganun no, ang naging... <laughs> Isang beses lang daw tinawag na yan. Eh, marami pong tumatawag dyan. Marami, hindi lang si Guteza. Naku, ayan. Dalawa nga eh. Zaldy Co nga, tsaka ano ang, tawag dito? Yan si Romualdez ang dami ng mga nagsasalita. Patawag lang. O, tapos may kasalanan ka ba? Wala. O, sige, uwi na. Kaso dun pa lang, no? Sabi nga ni Kuya Cocholi, kinakat na. Naman.
relax din. Kasi balita ko marami na rin nagagalit.
<clears throat>
Hindi na lang sila, siyempre, gigipitin eh, di ba?
Oo.
Anyway, baka ano pa masabi ko. Kalma lang, meron na tayong nadidinig. Meron na tayong nadidinig na
Oo.
Galawan. This week, ay this week, next week, ha? Maano natin yan. Ito po next. Ay, idagdag ko lang ha. Itong yung patungkol dun sa maleta na kina-question nitong di umano nitong dalawang Diversion Brothers.
Oo. Diversion brother.
Kasi masyado raw mahal yung maleta.
<chuckles>
Diba? Pag ganun kadami, diba, yung maleta pa lang iaabot na daw di umano ng milyon. Basta I don't remember the exact figure kung magkano yung maleta na yun, no? So sa dami nun, eh talagang malaki, maleta pa lang ang ano, Renoma ata ang pangalan nung ano.
Hmm.
So mamahalin, mamahalin. Ano, hindi ko lang maalala eksaktong pangalan at presyo. Kayo nang in-issue. Teka muna, lalagyan mo ng bilyon eh.
<chuckles>
Ano ba naman? Kukwestiyonin niyo yung presyo ng maleta. Para mo sinabi, ay, bibili ako ng Sequoia.
Ah.
Gusto kong bumili ng Patrol. Gusto kong bumili ng GMC.
Mhm.
Gusto kong bumili ng Ferrari. Kaya lang V8.
<chuckles>
Magastos sa gas. Yung iba B12 pa.
<laughs>
Tanga! Bibili ka ng mamahaling kotse, hindi mo kayang magpagas.
Tama.
Huwag kang bumili ng mamahaling. Naiintindihan mo? Parang ganito yung konsepto nila eh. Ang mahal masyado ng maleta, lalagyan lang ng pera. Yung condominium nga
<laughs> Parang gano'n, eh, 'no? Siyempre pera yung laman yun, dapat mamahalin din ang maleta nun hangga't maaari, yung may mga code-code o kaya yung talagang mahirap buksan, di ba? Bubuksan lang yung mga nakakaalam magbukas. Yung mga mamahalin, pera yung laman, eh.
eh. Yung bahay nga sa Forbes eh, ginagawa lang tambakan ng pera eh. Ang babaw naman nung argumento nung iba.
Hmm.
Masyado raw mahal yung maleta.
<chuckles>
Isipin mo, bibili ka ng condo unit
Eh, Kuya Coach Oli, marami talagang matatalinong tao ngayon.
sa BGC, tatambakan mo lang ng pera. Bibili ka sa Forbes, pupunuin mo lang ng pera. Tapos hindi ka makakabili ng maleta. Kahit ba sabihin nating milyon-milyon yung maletang yan, panis yan sa atin mahal yun, oo. Sa akin, hindi ako talaga.
Yes.
Pero sa kanila, panis yun.
Mm.
Kung ang problema natin, paano tayo kukuha ng pera, sila ang problema nila. Saan nila itatago yung pera? Kasi hindi naman nila pwede itago sa bangko yan eh.
Yeah.
Matitrace yan. Yung ganun kalaki, hindi itatakbo nila yan. O, kaya mapapansin nyo ngayon, maraming politiko pupunta Europe, di ba? <laughs>
Hmm. Kasi dun, eh, wala atang money laundering dun, 'no? Sa pagkakaalam ko.
Ganyan. So, lalo tayo maghihirap, di ba? Yung iba binibigay sa mga tuta.
Oo.
Yung iba may mga kabit.
Ay. <chuckles>
Maraming politiko dyan, marami. Hindi ko nilalahat, ha? Oo, yung balita namin.
Oo.
May mga politiko, oh.
Yung isa, hindi ko nababanggitin, pero sikat na sikat sila, magkakapatid silang politiko.
Oh.
Ang daming kabit.
Ang daming kabit. Eh di minsan pwedeng ilagay dun yung pera.
Oh. Oh, yung isa din naman, may kabit din.
Ay.
Oh, so bigyan mo yan. Pwede mong yung pera,
Oo nga no, para hindi masilip sa'yo lahat ng mga nakalagay na pera dun, pwede mo palang ipasa dun sa mga kabit, no? Para pag hinalughog ka, wala sa akin yung pera. Wala naman akong pera dito eh. Kita mo, wala oh. Oh, may nakita ba kayo? Wala. Yung pala, nandun pala sa mga kabit eh, no? Wow.
pwede mo ibigay sa mga tuta para masuplayan nila yung mga kabit nila. <laughs> Di ba? Parang ganun. Oh, wala tayong sinasabing pangalan, ha?
Ayun. Oh.
Next po.
Eh, sino ba yung mga yon? Sino ba yung may mga kabit? Pwede bang kahit konting pangalan, meron ba yan?
Eto, bigyan ko lang ng komentaryo itong statement ng mga bossing ng mga tuta. Ang daming mga politiko, ang daming tuta nito si Tambi, eh, no?
<laughs>
O, ngayon lang ako nakakita ng buhaya, maraming tuta.
Oo.
No, ito bossing nila.
<laughs>
Ano sabi niya? The Filipino people, I give you this solemn assurance. Ano bang Tagalog ng solemn? Makabagbag. <laughs> Hindi. Basta solemn, parang, alam niyo na yun.
Solemn.
<laughs> I will never betray your trust.
Solemn, solemn in Tagalog.
Ito, simple lang to eh.
Yan.
Kung dalawa lang tong sinasabi ni Tambi na ito.
Ah, ito pala.
Totoo
Mataimtim. Yung nakalagay dito yung solemn. Mataimtim, seryoso, marangal. Halimbawa, a solemn ceremony, isang mapitagan o marangal na seremonya. Wow, ayos. Ginamit talaga ni Tambi to, no?
to o hindi totoo. Walang gitna. Hindi daw niya ibe-betray ang tiwala ng taong bayan.
Wow!
Solemn
Siyempre, pag wala nang tiwala yung mga tao sa'yo, mahirapan ka na magnakaw. Kaya kailangan kunin mo yung tiwala. Base lang ho ito sa opinion ko, ganun kasi yung mga ibang magnanakaw, di ba? O, paano sila magnanakaw kung hindi sila pinagkakatiwalaan? Kailangan pagkatiwalaan sila para madali sila makapasok. Ang tinutukoy ko rito yung mga magnanakaw talaga.
assurance. So, kung totoo ito, ibig sabihin, napakalinis nitong congressman.
<laughs>
Ito ang pinaka malinis na naging House Speaker.
Oh. Eh ano to eh, bayani ito eh. Superhero. Tinuro, siya may kasalanan, ginawa, nag-resign. Imbis na ipaglaban niya. Superhero yan eh. Eh ngayon, umarap sa ICI. Asan na nga pala yung ICI ngayon? Nasa Davao City pa rin ba? Ang daming investigasyon, flood control, ICI ang magpapatuloy na investigasyon sa mga nabanggit ng mga, ano ba tawag doon, Guteza o kung sino-sino pa, mga kontraktor na nagbanggit na. Pero bakit Davao City pala yung pinakikialaman nila ngayon? Ang galing.
Hanggat ganito ang Pilipinas, sa tingin ko hindi titigil mag-fact check ang mga bagyo. Kinalulungkot ko po. Damay-damay po ang buong Pilipinas pero Diyos na ho ang bahala sa atin. Kasi sa tingin ko, no, yung mga bagyo, pag nakarating po kayo dito, comment kayo about bagyo ha. Sa tingin ko, ginigising tayo ng mga kababayan natin patungkol dyan sa bagyo. Ayaw pa rin? O sige, gisingin ulit natin. Ayaw pa rin? Sige, palakasin natin ang palakasin. Hanggat magkaisa talaga ang buong Pilipinas. Yun ho ang aking basihan ko lang ito dahil grabe ho kasi, promises is promises eh. 5,500 flood control, overwhelm, etc. Nabangga ng barko tapos ngayon walang makita, ang iimbestigahan ay Davao City. Diba? Ang sarap. Ayan ang Pilipinas. Mga kapatid, siguro hanggang dito na lamang tayo. Kapag wala naman kayong ginagawa, pindot po kayo ng like at mag-comment na rin po kayo patungkol sa mga nangyayari sa ating Pilipinas. Ibuhos nyo lahat ng galit nyo dyan. Ha? <laughs> Hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.